Gugulatin po natin anak ko. Tignan natin ano magiging reaction niya. Ano niligo mo dyan, ha? Ano niligo ka dyan? Baka ang sasada. Ano niligo ka dyan, ha? Ligo, ligo, si, si, yung makulit, ha? Ay, swimming, ay, swimming, sarap ligo ni Batang Sundan.

Ah, dance muna, na. Miss you, paano miss you, Alis muna natin, alis muna. Ah, miss you muna, miss you. Ah, miss you miss Ten, ten, ten. Tenin ten, tenin tenin ten, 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 tenin tenin ten, ten, tenin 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 ten. Tenin tenin ten, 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 um, ten, um, um, um. Um Um Sarap ligo Sarap Igu igu iqawah Sarap igu igu sia uh. Igo, Igo, sia San ku ya San Asal ku Asan? Asan kuya? Asan? Alis? Alis ah? kuya? Alin <laughs> ah? Ay, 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 ay. ligo ah. Ligo na ligo. Paano ligo? Paano ligo siya? Paano ligo? Paano ligo? Ay. Miss you. dan nah, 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 nah. dance tan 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 senen Ganda nen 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 kau ganteng boy kau ganteng ah ah ganteng boy kau ya. Ayan, kuya. Wala. Wala. Wala, kuya. Wala. Ah, bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye. Papayin -bye. muna tayo, Phil. Papayin. Amish na muna. Amish yun. Papayin muna tayo. Tawa ka, tawing. Phil. Amish yun muna ako. Amish yun. Amish yun. Ah, na. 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 bye Bye-bye. Jangan di kau jangan, segot opo, segot. mama